Guys, magandang pahapon na po. Ayan guys, yung ating tinabasan kanina, yung kabila na yan. Bali, habang magpapastor tayo guys, ayan, tatamnan natin ang saging ulit iri. Ito ho ang ating pantanim. Ayan ho, shout out po sa lahat ng tiga Oriental Mindoro at kahit saang lugar ho na mahilig magtanim ho ng ating banana. Ayan po. Tayo po ay nandito sa kabundukan. At tayo po ay magtatanim ng saging dahil wala na hong saging ere. Huhulipan gaw, yung tawag sa amin. Talagang ang pag-ahon pala ang napakapagod. Bali ito ho yung aking tinanim na lansones. Ayan ho, kahit na ho hindi bading, yan naman ho maraming bunga kahit na yun ay native lang ho. Ayan guys, at paglaki ng ating mga anak-anak, ay may aakyatan na sila kahit ho pailan-ilang puno. Ayan ho, double purpose ho. May pagpastor ng kalabaw habang nagtatabas, may kasamang pagtanim-tanim na rin ho ng saging. Bali ho, ito ang tabasin ko. Punta din ho, palusong. Kandyan. Tiyaga-tiyaga lang ho, kahit sobrang hirap talaga magtabas. Tiyaga-tiyaga lang ho. Ano, puro sagingan ho din eh, sa Oriental Mindoro. Nakakagaan din ho ng damdamin ho ay pagka kahit na sobrang pagod ho at makita mo tinabsan mo yung mahawa na. Ayan ho. Shout out po kay Kwan. Kay pare Wilbert dyan sa Kwan, Lamak. Ingat dyan tol. Talagang inaabot ako ng matinding ulan kagabi. Nakauwi ako din alas 12 sa lakas ng ulan.